Sa misa na ginanap kahapon sa St. Peter's Basilica sa pagdiriwang ng pista ng Nuestra Señora de Guadalupe, binigyang diin ni Pope Francis na ang tilma na nagtataglay ng imahen ng Mahal na Birhen ay kumakatawan sa ating lahat bilang mga miyembro ng simbahan, ang katawang mistiko ni Hesukristo. Ang Guadalupe, ani Papa Francisco, ay pruweba ng kalooban ng Diyos. Matatak ang kanyang imahen sa ating puso upang taglayin nito si Kristo na dapat makita sa atin ng iba. 4 na araw matapos ang pista ng Immaculada Concepcion, muli nating pinararangalan si Maria bilang Birhen ng Guadalupe. Tampok sa selebrasyon na dinaluhan ng humigit kumulang 3,000 kahapon ang paggunita sa aparisyon ng Mahal na Ina noong 1531 kay San Juan Diego na pinagkalooban ng larawan nito sa kanyang balabal bilang patunay sa obispo na humingi ng senyal sa katotohanan ng nasabing aparisyon. Sadyang kamangha-mangha ayon sa mga siyentipiko, nasa halos 500 taon ang tilma ni San Juan Diego ay hindi pa rin nagpapakita ng anumang pagkaagnas o sira. Nagtataka ang mga dalubhasa kung bakit ang material ng nasabing tela kung saan lumabas ang imahen ng Birhen ay nananatiling matibay at buo kahit ito'y aksidenteng nabuhusan ng asido noong 1785 at kusang pinasabugan ng bomba taong 1921. Ayon sa mga dalubhasa, lahat ng tela katulad ng kay San Juan Diego mula sa kanyang kapanahunan ay lubusan ng nasira. 10 taon lamang dapat ang itagal ng mga ito. Ngunit ang tilma ng mapagpakumbabang magsasaka na pinagkalooban ng bisyon ay kahanga-hanga pa rin ang estado kahit na sa loob ng 117 taon ay na-expose ng walang anumang proteksyon sa infrared, ultraviolet radiation at libo-libong kandila na inaalay dito. Walang masabi ang mga eskolar kundi beyond scientific explanation.
ang mahiwagang balabal. Noong 2021, inilunsad ni Pope Francis ang simula ng 10 taong paghahanda sa ikalimang sentenaryo ng aparisyon ng Mahal na Birhen sa bundok ng Tepeyac na gaganapin sa 2031. Hinihikayat ng Papa ang tanang mga deboto na patuloy na manalangin sa Birhen ng Guadalupe ngayong panahon ng kaliwa't kanang krisis. Giit ng Santo Papa, patuloy na sumasa atin at kapiling natin ang Diyos sa pamamagitan ng presensya ni Maria. Ani Francis, sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap natin sa kasalukuyan, sa kabila ng kaliwa't kanang problema na hinaharap ang mundo sa ngayon, mahalagang maitaguyod ang pagkakapatiran ng tanan upang isantabi ang pagkamakasarili. Mary wants to stay with us. She begs us to welcome her son's message so as to learn to love like him, diin ni Pope Francis. Paanyaya ni Pope sa tanan, I urge every member of the Pilgrim Church, all pastors and faithful, to participate in the journey that aims to promote an encounter with God through Our Lady of Guadalupe for the renewal of the social and ecclesial fabric of communities around the world, so that the peace of the Lord may dwell in our hearts and in the hearts of all men and women of goodwill. Hamon sa tanan ang muling pagbibigay pansin sa patuloy na pananatili ni Hesukristo sa pamamagitan ni Maria, sapagkat ang mapagpakumbabang pananalig at pagtalima ng mahal na Birhen ang magtutulak sa atin sa patuloy na pagbabahagi ng mabuting balita para sa higit na kabutihan ng nakararami. Nawa, dinggin natin ang paanyaya ni Pope Francis sa mas pinaigting na debosyon bilang paghahanda sa Hubileo ng Guadalupe. Mahal na Birhen ng Tepeyac, ipanalangin mo kami.
Haec dies.